Hello guys. Ayan guys, oh. Yan. Magtataglamig na naman dito sa Hungary. Mga ano pa, magpo-fall na. Naninilaw na yung mga dahon. Yan, hospital yan, oh. Hospital. Public hospital. Oh, di ba? Yung mga dahon, oh, nagdidilawan na doon. Ayan, medyo malamig na dito guys. Tingnan niyo yung mga dahon, oh. Dilawan na siya. <laughs> Ang ganda na ng mga dahon nila. May kulay na dilaw. Ayan, ito din, oh. Maglalagas ng dahon yan. Ito yung bangko namin, ATM namin. Guys, yun, tatawid na kami guys. Ay, stoplight. Nakapula naman dito sa kabila. Ito dito. Ang gaganda ng mga dahon na dun, oh, kulay pula. Oh, green na. Diba? Yan, mga ganyan, mga bus dito. Ulan bus. Yan, magma-brown na yun, oh. Magmamaroon na yung mga dahon yan. Yan. Punta na ako sa accommodation ko. Di bali, nag-grocery lang ako. Ito yung papunta sa accommodation ko. Naglalakad lang ako. Tayo dadaan. Lakad-lakad lang. Nandito medyo mga green pang dahon. Pag nagtaglagas na, sa mga month of ano yan, November katapusan, lagas na yan. Kasi magwi-winter na ng ano, ng December. Kaya May batang hahagip eh. Ayan guys. Ganyan, mga building lang dito eh. Oh, yan, mga ganyan. Apartment, paupahan. Oh, sige na guys, bye-bye na. Ang ganda yung mga building na yun eh. Kagagawa lang pala niyan. Sa likod tapos na yun eh. Sige na guys, bye-bye. Maraming salamat.